So magandang umaga mga idol. Yan, may bagong kontrata na naman tayo. Isang kitchen island na maliit lang siya. Ito mga idol, oh, tingnan nyo. So ito yung gagamitin natin, mga wood pallets din. Tapos ika-clamp ko. Dahil sa kinulang ako sa clamp, yan, gumawa ako ng isa ulit. Isa pa lang kasi isang extra kong clamp eh. Tapos ito yung mga dividers niya. Para siyang malaking shoe rack lang mga idol. Pero yan, maganda kasi yung mga spacer niya kasi maganda yung grain ng paleta. Yan, matibay. So ito mga idol, ika-clamp ko lang to. Tapos lalagyan ko ng mga wood glue bawat ito mga sukat niya, ay mga dito niya pagdudugtungan, tsaka ako isa-sand. And ipi-planer ko na din kasi medyo malapad tong isa eh. And medyo mataas siya. I-planer, sand, tapos natural finish to mga idol. So hanggang dito na lang mga idol. Subaybayan nyo na lang bawat step na gagawin ko para kung sakaling may mga paleta kayo at gusto nyo gumawa din, magagawa nyo din. Sa mabilis na paraan na lang mga idol kasi may guide na kayo. Ito na yung magiging guide nyo. Sige mga idol. Yan mga idol, mag-glue na tayo. Pagdidikit natin lahat to.
So, isang araw ko itong i-glue mga idol, i-clamp. Kasi gusto natin fit na fit talaga yung pagkakaglue niya. Yan mga idol. Pinapatungan ko lang siya ng mga ito kung anong gamit or kahit anong pwede nyong maipatong para mag-flat siya sa baba. Di bali nang may mga matataas siya dito, mape-planer naman natin yan ng husto. So yun lang mga idol. Salamat. Update ko kayo ulit bukas kung ano pa ang gagawin natin. Sige mga idol. Hello guys, ginagawa ko na yung patungan niya. Ito yung magiging patungan ng kung ano man ang ilalagay ni customer.
So pako ang ginamit ko dyan guys, di uno. Di unong pako. Tapos kaya matibay itong ginagawa ko mga idol. Hindi basta-basta mabubunot yan ah. Maganyan. Kasi yan mga idol, linalagyan ko ng wood glue sa bawat pagpapakuan. Yan. Kapag tumigas na yan mga idol, mahirap mo na siyang bunutin. Dahil may pako na din, may wood glue pa. Yan. Garantisado na yan mga idol. Ano? Yun. Kung makikita nyo yan. Glue yan. Sumpa. Ayun o. Yun o. Yun. O, tingnan nyo, di ba? Pinupunasan ko muna yan mga idol. Pupunasan ko yan. Kapag katapos ko nang may kabit yung isa. Ito, nakagawa na ako ng isa. Siya mga idol. Yan. Pero nakabaligtad yan. Yung mga idol. Tapos ikakabit ko na bukas itong, tingnan ko matatapos ko ngayon to. And isasand, tapos i-planer ko na to bukas para may kabit na. Gagawin ko muna yung paa bago ikabit to. Sige mga idol. So yan, ikakat ko na yan mga idol. Natapos ko nang na-planer at na sand. Pero i-resand ko pa siya ng 240 mamaya for finishing. Yan, ikakat ko na sa sukat niya, 110. 110 cm mga idol.
So yan na po yung finish. Mga idol. Straight po. Trakso atang tawag dun eh. So ginamit kong pangungkan. Kaya para maging straight siya. So yan mga idol, isasand ko na lang tong mga edge niya. Tapos yan mga idol, i-finish ko na siya ng 240 mamaya. Tapos lalagyan ko siya ng brace dito. Yan mga idol, kasi para mas matibay din. Tatlo, bali tatlong brace. Yan, para kahit magsasandal ka dito, hindi siya matatanggal, mabibiyak. Pero matibay na siya mga idol kasi naka wood glue na yan. Yan ang itsura mga idol. Oh. Sige mga idol. Mga idol, hindi ko na i-video kung paano ko na ikabit to. Pero madali lang naman siya. Sinukat ko lang siya dito. Dinivide ko lang ng 3. Dinivide ko lang ng 3. Ay, 4 pala, 4. 4 shelves. Parang 4 shelves siya eh. Dinivide ko siya. Tapos, dinivide ko sa 100 cm. Tapos yun, kinabit ko na. Ang ginamit ko is screw. Screw tsaka nail para matibay na matibay. Tapos may mga wood glue yan mga idol. Kaya matibay siya. Yan, so ganyan mga idol. 14 inches tong lapad nito. Tapos 100 cm. Bale 100 cm siya. Tapos ang haba niya is 100 cm din. 100 cm by 100 cm. Yan mga idol. So ang ikakabit ko na lang yan is yung sa likod. And kasi may cover yan mga idol eh. Ito. May cover siya dito sa likod. Yan. So yan ang magiging cover niya. Pero ikakat ko pa yan. Ikakat ko yan ng depende sa size kung siguro ganyan. Full cover ko or ganyan siya. Nakadepende na yan idol. Titignan ko na lang mamaya kung anong magandang itsura. Tapos yan. Tapos lalagyan ko ng pagitan na ganyan siguro. Bawat side niya. So yan lang muna mga idol. Update ko kayo mamaya kung anong gagawin ko. So pagkatapos niyan, ikakabit ko na tong pinakatap niya. Ito idol. Sige mga idol.
Ito na siya guys, natapos ko na. 1 meter by 1 meter. Yan mga idol. Yan, salamat sa panonood. Kung gusto nyo gumawa din ng sarili ng ganito, ito na ang gawin yung guide. Siya mga idol. Matibay yan mga idol kasi meron siyang brace dito.